Oh, Sally, Sally, ikaw muna ang OIC dito sa barangay ha.
Bakit po?
Sasamahan ko lang tong mga kabataan natin.
Sama ako.
Hindi, wala kang tao dito sa barangay, Sally eh. Ha? Dito ka muna.
Taong barangay ako.
Oh, taong barangay ka muna ha. Taong bahay ka. Sasamahan ko tong mga kabataan natin na huminto sa pag-aaral.
Ay, ba't sila nahinto?
Eh, ang hirap nga daw ng buhay, sabi nga ni Mang Cardo.
Ba't mahirap ang buhay? Di naman ah.
Mahirap ang buhay, Sally, kaya nga huminto na pag-aaral itong mga kabataan eh. Nanghihinayang naman ako. Diba sabi ko nga sa'yo, naka-follow na ako sa TikTok vlog ni Prof. Cielo.
Oo nga eh.
May napan...
Parang may nabago ata sa'yo eh, Kapitan Coops.
O, diba? Tuwid na daan na ako. Sa tamang daan na ako, Sally.
Talaga?
Tingnan mo. Oh, Gen Z. O, diba?
Yeah. Oh.
Pero, boomer. O, diba?
Oh.
Eh.
Kapitan Coops, kaya kita Lodi.
Hindi na, mukhang magpapalit na rin ako ng pangalan.
Hindi na Coops.
Sally, hindi na Coops.
N na.
Papa-survey ako dito sa barangay natin. Pero ayun na nga, Sally. Dahil nga napanood ko dito sa bagong upload ni Prof. Cielo, ito nga, may free training pala.
Wow.
Saan yan?
Ito nga, may partnership daw sa USAID.
Ba?
Maganda, may free training. At pagkatapos ng training, syempre, i-assess kayo. Kung pasado kayo, matatanggap ka, may trabaho ka na kagad.
Sali ako dyan. Free pala eh.
Ito kasi may mga qualification, Sally. Sa edad, dapat 18 years old hanggang 30 years old lang ang pwede. At least high school graduate or nakaabot ng grade 10 na nakumpleto mo. Para ito sa mga kasalukuyan, Sally, na hindi nag-aaral o nagtatrabaho.
Pwede naman dyan yung pamangkin ko, Kapitan Coops.
Nako, Sally.
Pasok siya dyan lahat. Walang trabaho. Isama mo na.
Yan tayo eh.
Sige na.
Kailangan din ng valid ID.
O, meron din.
At kailangan fully verified ang GCash mo. Para naman yan sa ipapadalang pre-employment support. Ayan ha, ipapaskill ko yan sa FB page ng barangay natin ha.
Kapitan Coops, sama mo na yung pamangkin ko.
Tsaka yung hindi pwede palakasan dito, Sally. Kailangan dumaan tayo sa proseso. O, panoorin mo muna to, Sally.
Ayan.
Itong TikTok vlog para marami ka pang malaman hinggil dito sa free training na to.
Sige na nga. Sige.
Kayo po ba ay naghahanap ng trabaho? Meron po tayo ditong libreng training na may garantiyang trabaho pagkatapos ng training. Ito po ay sa food and beverages sector, garantiyang trabaho sa McDonald's, no?
Ano po ang mga qualification para makapag-apply sa training? Kailangan po ay 18 to 30 years old tayo, natapos ang high school or kahit grade 10, at kasalukuyang walang trabaho at hindi nag-aaral at merong verified GCash. Para saan po yung verified GCash? Bibigyan po nila tayo ng allowance na 200 pesos a day para makapunta sa training venue. Ngayon, yung training po ay 6 na araw. Kailangan lang po natin mag-register dito po sa link na to na ibinigay sa atin. At pagkatapos, pag nakumpleto na natin ang training, tayo po ay i-interviewin ng human resource ng McDonald's at kapag tayo ay pumasa, guaranteed na po ang ating employment. Ito po ang QR code para sa registration para mas madali po tayong makapag-register. Saan-saan po itong mga trabahong available na to, no? Andito po sa listahan natin. So meron pong trabaho sa Taguig City, mostly po sa BGC yan. Meron din po sa San Juan, Pasay City, Quezon City, Pasig City, Pateros City, Caloocan, Mandaluyong at Parañaque. So may mga limited slots din po yan. Kaya kung gusto po nating sumali dito, bilisan lang po natin, scan the QR code and apply na po tayo. Ito po ay programa ng USAID, Philippine Business for Education, and YouthWorks PH.
O, ano, Sally, napanood mo na.
Oo.
Kaya maganda talaga na naka-follow tayo, no, sa TikTok account ni Prof.
Mm.
Cielo. Kasi marami tayong matututunan eh.
Meron palang
Gaya nung isang araw, no?
mm.
Liwanag niya yung doon sa nagpatigil sa Commonwealth, ah. Naku, isa ako sa mga na-traffic dyan.
Yung may tumawid na anghel?
Oo, anghel nga ba? Alam mo ba, nadamay ako dyan, Sally, sa traffic na yan. Nung pinasara yung Commonwealth Avenue, may meeting ako.
Hindi ka ba kasali doon sa meeting?
Hindi, iba yon, Sally. Hindi tayo, bigatin yung mga kasama doon. Ha? Ano lang tayo, dito lang tayo, ha?
Ah.
Loki-loki lang. Pero super inis na inis ako dyan, Sally, kasi nadamay ako. Kaya, nako, buti na lang, may kagaya ni Prof. Cielo na talagang matanong, mausisa.
Oo nga, eh, parang ang galing-galing ni Prof. Cielo Magno, 'no?
Oo, Sally, kaya dapat naka-follow ka.
Idol.
At eto naman, eto yung in-upload niya regarding naman dyan sa free training, magkakatrabaho ka pa, eh malaking tulong yan, lalo na dito sa ating barangay.
Ay, naka-follow na ako. Sabihan ko nga yung pamangkin ko.
Sama na namin yung pamangkin mo. Sa panahon ngayon, kailangan magsipag tayo dahil sobrang gulo na ng mga nakaupo sa gobyerno. At pati ako naiimbiyerna na rin, Sally. Kaya talaga magbabago na si Kapitan Coops.